Hmm. Alas tres ang kain. Ano ba oras na? Alas tres dose? Kakain kami ng chowking.
Bo, okay. Alas, oh, late na.
Alas tres.
Kaya pala pagdaan sa palengke ko, ah, sabi ko eh, kung abot pa, hindi na raw.
Eh, alas tres na, hindi ka na talaga aabot.
Oo nga.
Kanina na, kain tayo.
Ah, sige.
Mm, buchi!
Sarap niyan.
Favorite ko, buchi.
Oh. Good. Eh.
Buko mo.
Oh, ano yun? Oh, sarap niya kaya.
Magmamasarap muna tayo ngayong araw na ito.
<laughs> Tama-tama, may kanin pang konti, oh.
Hindi na nag-order ng kanin. Mahal daw ang kanin eh. <laughs> Tipid-tipid din.
Tapos meron pang, uh, ano ba yan? Yun. Oh.
Kasi namin lang pakain sa uh, pusa.
Are. Yan, oh. T one one, oh, one one. Yan, sa ito. Ah. Tapos may binili pang uh, paborita.
Paborita.
Yan, ah. Yan, may ulam pa pala tayo dyan, oh.
May tira pang tilapia kanina.
Ano ka? Are, yung nasa supot, are.
May bukas na yung tilapia.
Ha?
Wala yan. Tira-tira yan.
Yan, oh. Meron pang tilapia, ulam kanina.
Kain tayo.
Yun, oh.
Ang laki oh.
Aba, laki nga niyang... Aba, oo nga, no. Kapal naman yan.
Magkano to?
Nasa two hundred plus.
Eh, ba't naging seven hundred?
Ay, ni...
two, four, six.
dose yan.
Ay, ito ang nakamahal.
Hindi, two hundred. Bali, lahat-lahat ay nasa
Ah, gawa ng pakain ng pusa.
six. Hindi, ako na nga bumili noon.
Oh, ba't may seven hundred ka mo? Pero kumain na!
Ah, uh, magkano ba yon?
Lagay mo sa ano yan, sa stand.
two, two fifty-six yata. Yung dosing yan, yung butsing yan.
Ah.
Hmm. Tapos yung manok, nasa three hundred. three hundred plus. Oo.
Oh, six hundred lang.
Oo nga.
Hmm. <laughs> Nagaya ka ko na.
<laughs> six hundred pala. Ang uh, nagusto.
Pinigil mo pa ako? Ay, six hundred.
Ah, magkano ba yan? three hundred.
Oo.
Ah, di six hundred plus yung napamili sa pangulam. Kasama yung uh, butse.
Oh, ang laki naman ng isang yan, oh. Yun. Nagising na si Wanwan, oh. Kakain ka na rin. Wanwan. Yun. Si Wanwan.
Buksan mo na doon, lagay mo doon.
Yun. Ay, hindi. Nasa taas.